Ginalauman na ang padayon nga pag-igo sa El Niño sa Dakbayan, hinungdan nga nagapahigayon na og mga mitigating measures ang N I A ngadto sa mga lugar nga maoy unang maapektuhan. Sigon ni Sally Sardinia, Senior Engineer A, nga nagapahigayon na sila og desilting sa mga dam aron nga mohinay-hinay na sa pagkusog ang bulog sa tubig paingon sa ubos nga bahin sa Dakbayan.
Repair nato atong dam, pero pahuman naman karon in terms sa ano curing period. So mao lang gid among maano, desilting lang sa una na mahimo namo.
Giangkon ni Sardinia nga December pa sila nakasinati og kakulang sa tubig, ilabi na ang sa mga ubos nga bahin, maong ginalauman nila nga makatabang og supply ang uban pa nga mga tinubdan sa ilang kanal sa irigasyon.
Hopefully katong siphon namo ma-connect na by March para at least ang maka-augment dito ang tubig gikan sa datalas namo nga dam. No? So hulog man na siya Tinagacan Dam, so padulong na pod na siya dito sa Baluan, Buayan. So kana pod ang maka-augment dito sa ilaha.
Sa bahin sa mga mag-uuma, ginapanghinaot niini nga may mga ginahimo nga lakang na ang gobyerno, ilabi na ang local government unit, aron nga maobsan ang epekto sa mga mangunguma pananglitan nga magkagrabe ang epekto sa hulaw. Sigon ni Edwin Paraluman nga presidente sa Nursery Farmers Irrigators Association, nga alang kaniya gikinahanglan ang suporta sa gobyerno gumikan sa pagkawalay produkto ang uma sa panahon sa El Niño.
So dapat ang gobyerno mag pag-abot gani sang El Niño, maglaan sang budget nga kung may ara man mga trabahuan nga swelduhan mo ang mga farmer, pahimuon mo sang kanal, swelduhan mo sila. O, di ba? Para may ara sila income. O di ba maghatag ka sa ila sang mga dispersal nga mga mga hayop.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Gensan, Brigada News.